Nakaugalian nating mga tao. Nakasanayan natin ang pag-uugali na kung saan mas binibigyan diin natin, mas binibigyan pansin natin ang pagmamatyag sa ating kapwa. Binabantayan natin kung ano yung meron sa kanila, kung ano yung mga sanhi ng kanilang mga enjoyment. Minamatyagan natin kung ano yung mga bago, makabagong gamit nila, at ito ang binibigyan nating pansin na kung saan ito ay mali. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Taha, وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ. Do not stretch your eyes in longing after that which we have given for enjoyment to different groups of them. Sa pinagbawal ng Allah na kung saan magmatyag ka pa, pahabain mo pa ang iyong paningin sa iyong kapwa, sa iyong kapitbahay, sa iyong kaibigan. Minamatyagan mo, binabantayan mo kung ano ang mayroon sa kanila, kung ano yung bago or makabagong gamit nila, kung ano yung mga sanhi ng kanilang mga enjoyment, at yun ang binibigyang diin mo. Katunayan, ayon sa ating mga scholar, may dalawa itong negative effects. Ang una is ang envy or jealousy or tinatawag na hasad. Pangalawa is lack of contentment. So ano ba itong dalawang napakalaking negative effect ng pagmamatyag sa kapwa, pagmamatyag sa kung ano ang mayroon or makabago sa kanila? So tulad ng sabi natin kanina, the first one is ang tinatawag na envy or jealousy. Na kung saan sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanatu kama ta'kulun narul hatab." Ang pagiging mainggitin, tinutupok nito ang ating mga magagandang gawa. Lahat ng ating mga magagandang gantimpala is tinutupok, no? Tinutupok ng pagiging mainggitin. Tulad na lang halimbawa sa pagtupok ng uh, isang apoy sa isang ningas. So ganito, nawawala ang gantimpala ng ating mga magagandang gawa dahil sa pagiging uh, mainggitin or dahil sa hasad. So sabi ng propeta, iwasan ang ganitong pag-uugali or gawain. Pangalawa is the lack of contentment. Hindi ka nasasatisfy kung ano yung mayroon ka. Dahil sa uh, pagmamatyag mo doon sa kung ano yung mga bago, bagong enjoyment, bagong kagamitan ng iyong kapwa, ng iyong kaibigan, ng iyong kapitbahay, nawawala ang iyong satisfaction. Hindi ka nasasatisfy kung ano yung binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Minsan, tinatanong pa natin ng Allah, Ya Allah, bakit siya meron? Bakit ako wala? Ano ang pagkukulang ko? Ah, sumasamba naman ako. Subhanallah. So ito yung dalawang uh, negative effect ng pagmamatyag sa kung ano ang mayroon sa ating kapwa. So dapat natin itong iwasan. Sabi pa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isa sa kanyang mga hadis, "Unzuru ila man huwa ma asfala minkum." Ang tingnan niyo, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is yung mga tao na kung saan mas mababa sa inyo.
Mas mahirap pa ang kanilang kinahihitnan sa inyo. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. At huwag niyong tingnan, huwag kayo magbase doon sa mga tao na mas nakakaangat sa inyo. Dahil dito mo marirecognize, dito mo mabibigyang halaga ang bawat ni'ma, ang bawat blessing ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinaparating niya sa iyo. Kaya huwag tayo magbase dun sa mas nakakaangat pa sa atin. Magbase tayo, mas tingnan natin or magbase tayo sa mga taong mas lower, mas mababa ang kanilang tinatamasa or kinahihitnan sa atin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.